Barn. Brothers and sisters, the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaya blessed morning at panalangin ng kaayusan, pagpapala sa ating lahat sa araw na ito. It's November, so naway naramdaman man natin yung lungkot <laughs> sa buhay. Ang Diyos ay patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asa, katatagan upang harapin ang panibagong buhay. Okay? So sa ating gospel ngayon mga kapatid, ito'y tungkol sa talinghaga, okay? Tungkol sa mga damo sa triguhan. So nakita ng isang sower na meron ding tumubo na masamang damo. Okay? Minsan tinatanong natin, ito yung magandang gospel kasi tinatanong natin bakit hinayaan ng Diyos yung masama, bakit nag co- exist yung masama. Okay? Kung mabuti lang lahat ay di maganda. So ganun ang pananaw natin. So may lesson na gustong iparating si Jesus sa parable na ito. Okay, bakit may masama o masamang damo? Okay, ganito ang sagot ni Kristo sa verse 28. Matthew 13:28, isang kaaway ang may kagagawa nito. Okay, sino ba yung kaaway ng Diyos? So isang grupo lang ang nakipaglaban o kung sa term pa ng mga pamahalaan ay isang treason, <laughs> okay? Nakipagrebellion sa Diyos itong kampo ng Diablo, okay, si Satanas. So isang kaaway ang may kagagawa nito. So ang ginawa at nilikha ng Diyos ay mabuti. So isa yan sa mga dapat unawain ng tao. Ang nilikha ng Diyos ay mabuti at wala nang iba. Kailang nung dumating yung mapanirang damo o lumitaw yung masama o ang diablo upang sirain, take note, upang sirain ang pananim o sirain ang mga nilikha ng Diyos, linlangin ang mga mabuti sa pagiging masama. So malinaw ang gustong iparating ni Jesus sa atin ngayon na kung bakit may masama hanggang ngayon ay kagagawan ng diablo. Ngayon, sabi ng isang servant, bubunutin ba namin? Yun kasi ang gusto natin. Bakit di natin alisin? So may concern si Jesus na dito kung bakit ayaw niyang bunutin yon. Okay? Ang masama, ang mapanirang damo, ang diablo. Ngayon, lagi nating naririnig na Na lalong-lalo na yung mga hindi naniniwala sa Diyos, bakit daw hinayaan pa niya? O bakit hinayaan ng Diyos yan, tumubo yung mga damo, masamang damo? O bakit hinayaan maghasik ng lagim ang mga kasamaan o ang dyablo sa daigdig na ito? Okay? Kung titingnan natin sa kasaysayan, nangyari na po ito sa Old Testament. Laging binubunot ng Diyos yung mga masama. Kaya sa Old Testament, ang daming pangyayari na kakilakilabot. Okay? Kapag hindi ka naniniwala sa Diyos, mamamatay agad eh. Yung pagsamba pa lang, kung hindi mo yan nasunod, patay ka agad. Okay? Yun ang parusa. So, sa Old Testament, yun ang ginagawa ng Diyos, binubunot agad yung masama. Kaya lang, ang nangyari, hindi na uubos. Kasi nawala ngayon ang masama. Ay di, ang gawain ng dyablo ay para po makapenetrate pa siya, ay di gagawa siya ng mga kakilakilabot din na para makonvince ang tao. Gaya ng pera, okay, pamamaraan din yan. Karangyaan, kapangyarihan, kay authority. So, isa din yan sa mga ginamit ng dyablo. So, kung tutuusin, pwedeng puksain agad, okay, ng Diyos yung mga masasama. At yun ay nangyari sa Old Testament. Ngayon, ang sagot ni Kristo ay huwag bunutin. Okay? Baka daw madamay ang mabuting binhi. Maganda din naman. Kasi sinabi nga ni, ewan ko kung si sinong ano ito, baka si Isaiah or sinong propetang ito na paano kung may mabuti dyan, Lord? Si Abraham ba? Oo nga, si Abraham. Paano kung merong mabuti dyan, Lord? Madamay sila kung, kasi sabi ni Yahweh, sabihin mo sila na kung hindi sila magbago, paulanan ko yan ng apoy. And then sabi ni Abraham, paano kung may 50 mabuti dyan? Ay di, madamay sila. So, isa ito sa concern ni Jesus kung bakit huwag ipabunot ang mga masamang damo o mga masasama sa panahon natin ngayon. Dahil sabi niya, baka madamay ang mga mabuting binhi, yung trigo. So, napakaganda na baka may madamay nga, marami talagang nadadamay noon. Kaysa sa panahon ni Noah, 8 tao lang. Si Noah lang ba ang matuwid? Meron yung iba. Kailang si Noah ang pinakamahalaga sa Diyos. Yun ang kalooban niyang iligtas yun. Sa panahon ng Sodom at Gomorrah, si Lot lang, pati yung asawa niya ay nadamay pa doon. So sa panahon natin, concern si Jesus sa lahat. Ito yung maganda eh. Kahit Pedro, sabi niya kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin bumalik si Jesus ay upang bigyan tayo ng pagkakataon na ayusin ang term niya upang mapabilang tayo sa pagliligtas. Okay? So matindi ang paglilinis sa Old Testament at ilan lang ang natira. Okay? Ilan lang ang naligtas noon. Kaya sa verse 30, maganda yung sinabi ni Kristo, hayaan na lamang ninyong lumago ang kapwa damo at ang trigo hanggang sa anihan. Okay? Merong anihan, merong harvest time, merong last day o last judgment ng Panginoon. Kaya magandang observation ito sa lahat, o paalala ni Jesus sa lahat, na merong last judgment. Ang anihan na tinutukoy ni Kristo ay ang pag-separate ng good between bad. Okay? Sa Matthew 13:39, okay, ang panahon ng pag-aani ay ang katapusan ng daigdig at ang tagapag-ani naman ay ang mga anghel ng Diyos. Okay, malinaw po yan ha. Sa verse 40, kung paanong ang mga damo ay titipunin at sinusunog, ganun din ang mangyari sa katapusan ng daigdig. Kaya merong separation. Kung ikaw ay hinirang ng Diyos, congratulations sa araw na iyon. At kung ikaw naman ay napabilang sa mga masamang damo, ay dadaan sa proseso ng kaparusahan. So sa mga naniniwala, umaasa tayo na mapabilang doon sa paghahari ng Diyos. Kaya ito ang mga advice, kahit si Pablo nagsabi, maging panatag dapat ang kalooban ng tao at siya'y mananatili sa Diyos. Kasi kung bakit, di ba sabi ni Jesus sa kanya mga apostol, sinasabi ko sa inyo ito para mapaghandaan ninyo, di ba? Advance na nangangaral si Jesus no, sa panahon ng mga apostol at hanggang ngayon, para mapaghandaan natin ang kakilakilabot na katapusan ng daigdig. Kasi imagine ha, mawala itong daigdig na ito. Ang langit at lupa, ang mabituin sa langit, mawawala yan, mahuhulog yan. Ang sabi ni Kristo sa kanyang pagbabalik ay gigisingin ang mga patay at ang mga buhay naman na madatnan niya dalhin sa alapaap upang salubungin ng Panginoon. So ito yung mangyayari sa harvest time, gaya ng ating gospel ngayon, merong pagliligtas at meron ding kaparusahan. So naway mapabilang tayo dyan sa pagliligtas. Ito ang dapat gawin upang manatili ka upang makamit mo ang kaligtasan. Kung mananatili tayo sa Diyos, si Kristo ang magiging tagapagligtas natin. Yan. Tagapagtanggol. Yan. Ang hindi nananatili sa Diyos, ito yung term ni Kristo, kaaway na Jesus. Kaaway at parurusahan ang hindi naniniwala sa Kanya. So alam natin na may mga kapatid pa rin hindi naniniwala. So Araw-araw ay nagbibigay ang Diyos ng pagkakataon na maintindihan natin ito. Okay? Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga pangako. Okay? Kung kayo'y nagpailalim sa Kanya. Ano bang pangako ni Kristo? Buhay na walang hanggan. Yan. Sinabi niya, tayo'y makasalo sa piging doon sa kanyang kaharian. So, totoo ang mga bagay na ito, mga kapatid. At lagi niyang sinasabi ni Kristo, mas madali pang mawala ang langit at lupa kaysa mga aral na ito. Imagine na, napakatindi yung kung basihan ni Jesus na mas madali pang mawala ang langit at lupa kaysa mga aral na ito. Itong huling araw, yan. Merong huling araw, huwag kalimutan natin yan. At totoo din ang hatol ng Diyos. Kaya hindi ito pananakot ni Kristo, kundi ito isang advance na mensahe upang hindi tayo mapabilang doon sa hatol ng Diyos. Marami namang hatol ng Diyos sa Old Testament. Yun ay mga basis kung paano hinatulan ng Diyos Ama ang sinaunang panahon na humiwalay sa Kanya. Okay? So mga kapatid, kung bakit di pa nangyari o kung bakit hindi nawala ang mga kasamaan ay upang bigyan tayo ng pagkakataong maligtas. Yun yun. Sa puot ng Diyos. Yun ang sulat ni Pedro, 2 Peter 3:15. Kung bakit hinayaan ng Diyos o na Jesus, kasi na kay Kristo na ang pamamahala sa New Testament, kung bakit hinayaan niya ay upang bigyan tayo ng pagkakataon. Maintindihan natin, di ba? Sa panahon na maintindihan, yung mga problema, eh, mensahe yan eh. Kung bakit sinusubok tayo hanggang ngayon upang maintindihan natin na, oh, may mga consequences dyan. May hindi magandang mangyari dyan kung magpatuloy ka dyan. Okay? Upang bigyan tayo ng pagkakataong maligtas. Yan. Isa yan sa mga motivation. Sabi pa nga ni Pedro, nagtitimpi ang Diyos upang bigyan tayo ng maraming pagkakataon upang maligtas ang tao, upang maiayos ng tao ang lahat, at upang mapabilang tayo sa kanyang paghahari. So yun naman ang pinaka layunin kung bakit hanggang ngayon ay kung sa panahon pa ng mga apostol, binebenta na nila lahat ng kanilang ari-arian. <laughs> Kasi malapit ng pagbabalik ni Jesus, pero 2023 na tayo ngayon. Naghihintay pa rin tayo. So good advice ni Pablo, 2 Peter 3:18. Huwag tayong magpatinag sa buhay. Okay? Umaasa tayo sa mga aral na ito at patuloy tayong lumago sa kagandahang loob ng Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo bilang ating tagapagligtas. Okay? At Alam nyo, nangangako ang Diyos, ha? Maganda ito eh. Napakasimple na lang ang required ni Kristo. Sa Gospel of John, okay, sabi niya, ang sinumang nakakita, okay, hindi man natin nakita si Kristo, ang sinumang nananalig sa Kanya o sumasampalataya ay bigyan niya ng buhay na walang hanggan. So maganda po yan na sabi nga, hindi ko na titingnan ang pagkakasala ninyo. Kung kayo'y naniniwala sa akin, sumasampalataya sa anak, ay bigyan ko kayo ng buhay na walang hanggan. So hindi na masyadong mahigpit ang Diyos. Kung gusto mong mapabilang doon, maniwala ka. Kakalimutan na ng Diyos yung pagkakamali mo, yung kasalanan natin. Ang importante ngayon ay maintindihan natin ito dahil ito'y hindi naman babala, advance na paalala ni Kristo sa kaganapan ng lahat ng bagay. Kung maging ganap ng lahat ng bagay, aalisin na itong temporal matter, yung katawan natin, papalitan ng isang katawang magpakailanman, di ba? Yun ang aral ni Pablo na meron tayong isang katawan na magpakailanman. So kailangan lang nating magpailalim sa Diyos para bibihisan tayo ng panibagong katawan gaya ng mga anghel sa langit. Okay? Magpakailanman. So yun na yung magiging nature natin. So naway maintindihan natin, mga kapatid, bilang mga mananampalataya sa katanungan bakit hinayaan ng Diyos ang mga masamang damo. Dahil ayaw ni Jesus na madamay yung mga matuwid, yung mga trigo, mga hinirang ng Panginoon. So darating ang oras at panahon na aalisin. Di ba sabi ni Kristo, alisin ko yung kamatayan, wala nang pagtangis, wala nang paghirap, lahat ay maramdaman ang kaluwalhatian sa kaharian ng Diyos. So hintayin natin yung mangyari yon at doon natin maramdaman na pantay-pantay na ang lahat. Wala nang mahirap at mayaman. So maganda yung gustong mangyari ni Jesus sa kaganapan ng lahat ng bagay. At naway maintindihan natin yung kalooban ni Jesus na mapabilang tayo doon. Kasi inilapit na tayo eh. Si Jesus nang gumawa ng hakbang para mailapit tayo muli sa ating Panginoong Diyos. So mga kapatid, ang best option natin ngayon ay magpasakop, magpailalim sa pamamahala ni Kristo. Okay? Amen? And the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.